Sir, yung Iglesia ni Cristo, magsasagawa daw ng malakihang rally para harangin ang impeachment case against VP Sara. In support daw ito sa naging panawagan ng Pangulo. Anong...
Ewan ko kung pareho yung napanood mo sa napanood ko, pero ang sabi ng Iglesia ni Cristo, susuportahan nila ang posisyon ng Pangulo na hindi siya sang-ayon sa impeachment.
Pero
Malaki ang pagkakaiba nun kung inuna mo na yung pangalawa kaysa sa una.
So, may ano ba? <laughs> In support yata dun, sir, magsasagawa sila ng malakihang rally.
Bilang pagsuporta nga sa posisyon ni Pangulong BBM. Walang sinabing pagsuporta, kung tama ang pagkakarinig ko, ang pagkakapanood ko, kaugnay sa sino mang binabalakang sampahan ng impeachment.
Ah, so hindi yun parang...
Maliban na lang kung magkaiba yung napanood natin, pero mukhang pareho.
Pero sir, ito nga, in support nga dun sa panawagan ni Presidente na huwag na sana magkaroon ng impeachment.
<laughs>
Oh, pero hindi naman ito pagsuporta ng INC kay VP Sara.
Hindi para sa akin na magsalita para sa kanila. Iniinterpreta ko lamang yung kanilang sinabi base sa mga salitang ginamit na ito'y pagsuporta sa posisyon at pananaw ni Pangulong Marcos na hindi makakabuti ang impeachment sa ating bansa sa panahong ito.
So ito nga mangyayari, malakihang rally ng INC, patunay na talagang very divisive itong impeachment.
Marahil patunay na ayaw nila, tulad ng maraming Pilipino, na magkawatak-watak tayo kung kailan maganda na sana ang takbo ng ating bansa. At marahil posisyon ito na hindi dapat madiktahan ng isa, dalawa o tatlong tao kahit pinuno pa natin sila na magkahiwa-hiwalay at magkawatak-watak tayo. Obligasyon ng bawat Pilipino tiyakin at hanapin yung nag-iisang daan na pwede nating pagkasunduan at pagkaisahan sana. Imbis na pilit nating hinahanap yung pag-aawayan natin, pagkakawatak-watak natin at hindi natin pagkakasundo-sundo.